Magandang araw mga ka-sports! Welcome back sa channel kung saan ang usapang sport ay hindi nauubos. Sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang top five na pinakamalalakas na Gilas Pilipinas lineups of all the time. Mula sa mga nagbigay ng karangalan sa FIBA hanggang sa mga nagpakitang gilas sa Asia. Narito ang mga lineup na talagang hindi malilimutan. Pero bago yan mga ka-sports, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa ating sports content. Tara't simulan na natin. Panglima sa ating listahan ay ang Gilas Pilipinas two thousand fourteen na lumaban sa FIBA World Cup sa Spain. Isa ito sa pinaka-iconic na lineup dahil sa puso at galing na ipinakita nila laban sa malalaking kupunan sa mundo. Ang lineup highlights sina Jayson Castro, Jimmy Alapag, Gabe Norwood, Ranidel De Ocampo, Andray Blatche. Mga ka-sports, bumilib ang buong mundo sa atin lalo na nung muntik nating talunin ang Croatia at Argentina. Pero ang pinaka-highlight ay ang panalo natin kontra Senegal. Una nating panalo sa FIBA World Cup matapos ang forty years.
Back down. Argentina used against this great Filipino team. Ready for the jump. It's gonna be Blatche and Scola. And Philippines takes the ball. Tenorio missed. Put back by Blatche immediately. Outside of Tenorio. Nice screen by De Ocampo. No good. Oh, tip back by Blatche. It. De Ocampo launches from his spot. It's good. Right by the L.
And he looked down even then, Luis Scola didn't know where he's going to get hit.
Castro for the three. It's good.
Sunod sa listahan ay ang twenty thirteen FIBA Asia Lineup kung saan ginanap ang torneo dito sa ating bansang Pilipinas. Ito ang team na nagtulak sa atin pabalik sa world stage matapos ang napakatagal na panahon. Ang lineup highlights ay sina L A Tenorio, Jayson Castro, Marc Pingris, Ranidel De Ocampo, Marcos Dosit. Grabe ang laban sa semifinals kontra South Korea. Umulan ng sigawan sa M O A Arena nang tinapos ni Marc Pingris ang laban sa isang epic performance. Ito rin ang team na nagbigay sa atin ng silver medal at ticket sa twenty fourteen FIBA World Cup.
Gabe Norwood, yun ang sinasabi natin. Kailangan natin ng isang tao to stop King Min Soo. And that had to be Gabe Norwood, the best defender on the Philippine team.
Are we twenty seconds, twenty-six seconds away para mabura na ang bangungot ng Korea? Castro, Pingris! Cleans it up!
Offensive Rebound. And the Philippines is up by
Pangatlo sa listahan ay ang twenty twenty-three Gilas Pilipinas lineup na lumaban sa World Cup na ginanap mismo sa ating bansa. Ang lineup sa panahong iyon, Jordan Clarkson, Dwight Ramos, June Mar Fajardo, A J Edu at Rhenz Abando. Bagamat hindi nakapasok sa second round, ipinakita ni Jordan Clarkson ang kanyang N B A caliber performance, lalo na nung laban kontra China kung saan nagbuhos siya ng thirty-four points. Malaking bagay rin ang development ng mga young guns tulad na Ramos at Edu para sa future ng Gilas.
Dominican Republic twenty-two eighteen is our score coming into the second quarter. Coach Willie Wilson alongside yours truly, Boom Gonzalez, as J C gets us going here. In nice setup job! Edu obliges.
Kiefer repaying.
Clarkson draws the double, the triple, fades away, looping shot, goes in.
Pangalawa sa listahan ay ang twenty fifteen FIBA Asia lineup na halos magkampiyon na sana sa tournament na ito. Ang lineup sa highlights ay sina Terrence Romeo, Calvin Abueva, Jayson Castro, Andray Blatche, Gav Norwood. Dito natin nakita ang prime ni Terrence Romeo at walang takot na laro ni Abueva. Sa kabila ng lahat, natalo tayo sa finals kontra China sa isang kontrobersyal na laban. Pero walang duda, ito ang isa sa pinaka-explosive at exciting na Gilas team sa kasaysayan. At
Castro with the three that rimmed around, came back out and put it up from the foul line this time and put it in. Play with it here with Blatche. Looking to get into the paint. That's oh. a really pretty move from Andray Blatche. Outstretched right arm, trying to grab his own rebound. Kamrani comes away with it. Runs into Blatche though. Castro in support. Low catch and forced away back to Norwood. Castro now wide open for the three.
Ang number one sa ating listahan ay walang iba yung twenty eighteen Gilas Pilipinas team na lumaban sa Asian Games. Kahit short notice, ito ang lineup na nagpakita ng pinakamalinis na chemistry at solidong execution. Ang lineup sa highlight na iyon, Jordan Clarkson, Christian Standhardinger, Stanley Pringle, Paul Lee, Japeth Aguilar. Ito ang kauna-unahang international game ni Jordan Clarkson para sa Pilipinas. At kahit hindi nanalo ng medalya, ipinakita nila ang puso at galing ng tunay na Pinoy. Nakipagsabayan tayo sa powerhouse teams gaya ng South Korea at China.
Will put up another one. Harding looking around, hands it off. Clarkson will line it up. Yes! It's just unfair when he gets that open. Clarkson again.
Oh! That's another three-pointer.
Here we go. Clarkson heating up in this third.
At mga ka-sports, yan ang ating top five na pinakamalakas na Gilas Pilipinas lineup of all the time. Sang-ayon ka ba sa listahan o may lineup kang gustong idagdag? I-comment mo lang sa ibaba at pag-usapan natin yan. Mga ka-sports, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang basketball content dito sa ating channel. Hanggang sa susunod, ito ang inyong ka-sports, paalam at Laban Pilipinas. Ingat po kayo.